Tapos dito, yung pinagbanggaan sa akin, pinagpatakan nung kanya bumper, ayan. Ayan. Dito tumama yung kanyang, ayan, dami akong pasa. Kaya mga paps, may bumisita sa atin si Papa. Dumalaw sa atin si ano. Oh, what's up mga papa? Magandang umaga po sa atin lahat mga paps. Sa video ito, wala muna tayong catch and cook. Wala po muna tayong fishing adventure. At yung mga vlog natin is yung dito-dito lang muna sa ating dorm. Tapos yung ating pamamali-malengke kasi medyo hirap tayo. At ipapakita ko po sa inyo kung paano po yung buhay ng isang OFW na nag-iisa. At ganito po ako dito, nag-iisa po ako. Kaya yung makikita niyo po ay yung buhay OFW kapag mayroong nararamdaman. Kasi wala po tayo dito sa, wala po ako sa Pilipinas na may mag-aalaga. Nandito po ako sa Taiwan na may nararamdaman at na ano ko, na aksidente. At ito, paika-ika ako maglakad, hirap kumilos, gawa ng yun nga, na-aksidente ako sa aking body na nabangga kami, kaya ito, hirap akong kumilos, hirap maglakad. Ang oras ngayon is alas 8:30. Pasensya na kayo, makalat sa aking kwarto kasi hirap talagang kumilos si Papa Ryan ngayon mga paps. At no choice, maano tayo ngayon, mamamalengke o bibili tayo ng mauulam mga paps. Kasi nag-iisa ako dito kaya no choice tayo pa rin ang bibili at magluluto na ating kakainin. Tara mga paps, labas tayo. At wala tayong service kasi wala tayong magagamit. Ayan, lakad-lakad tayo mga paps. Gusto rin kong ipahinga yung aking katawan at humiga-higa gawa ng ito. I-rest yung aking katawan kasi medyo masakit nga yung ating mga katawan. Para ma-relax, kaso no choice, kailangan natin kumain para mayroong lakas. Ito yung ating sugat namamaga na, pinahiram ko na ano, ointment para iwas pamamaga. Ayan siya. At ito pa rin si Buddy, hindi ko pa pinapaayos mga paps. Ayan. Yan nangyari. Yan pa rin siya. Wala pa akong ginagalaw dyan para ipaayos. Nasa pool tayo dyan. Dyan tayo nasa pool sa gitna. Kaya yan ang nawasak. Tayo ang nabangga kaya hirap tayong makalakad. Ito masakit sa akin kapag naglalakad, paika-ika. Yan. At maraming salamat po doon sa mga ano, sa mga Kapapa natin dyan ang mga nangumusta, nag-message, nag-comment, tumawag para sa aking kalagayan, sa aking sitwasyon. Salamat po, marami pong salamat at sa mga gusto pong magbigay po ng tulong at nagpipresenta. Marami pong salamat po sa inyo. Lalo na kay Ma'am Aida. Yan. Nagpipresenta si Ma'am Aida na bibigyan niya daw ako ng pambili ng bagong e-bike. Sobra-sobra na po yung tulong ni Ma'am Aida na binibigay po sa atin. Siguro naman sasagutin ng ano yon na nakabangga sa akin yung e-bike. Pupunta tuloy tayo doon sa botika mga paps kasi si Paps Don TV nag-suggest siya nung ini-spray na gamot sa katawan, bibili natin. Ika-ika pa rin ako. <laughs> Pero thanks God pa rin, malakas pa rin tayo kay Papa God kasi gano'n lang sinapit natin sa kabila ng ating natamo na pinsala sa e-bike. Kasi yung iba nagkukwento, nabangga rin daw sila, na ano sila, na ano yung mukha na lapnos, gawa na nasubsob tayo, malakas pa tayo kay Papa God, kaya yan. Ito masipag sila magtanim oh. Kahit sa mga paso-paso lang. Maglalakad siguro tayo mga 10 minutes. Pag ganitong maglalakad na exercise, kaso matatagtag naman tayo. Tatagtag yung ating katawan. Mga 3 minutes pa lakarin natin. Yan, ganyan sila. Stoplight, tatigil sila. Kaya lang doon sa walang stoplight, doon kami nagpang-abot nung nakabanggaan ko. Walang signal light sa crossing. Medyo yayamanin pa yung nakabanggaan ko mga paps. Sana maging patas yung investigasyon. Sana maging okay kahit medyo yayamanin yung ating nakabangga. Talagang iniinda ko sa gabi yung sakit ng katawan mga paps. Hindi biro yung sakit kasi tumambling ako ng 3 ikot. Tumbling-tumbling.
At isang miracle yun, isang milagro yung pinagbagsakan ko kasi sa buhangin. Buhangin ng bukid yung binagsakan ko. Laking pasasalamat ko kay Papa God. Kasi hindi tayo ipinunta do sa ano, dalawang poste na magkano, dalawang poste ng ano, poste ng kuryente. Doon tayo dinala sa gitna. Dami ko sana pwede pagtamaan doon na ikakasira na aking katawan. Kung tumama ako doon sa poste, malamang na lasog ko doon. Maaring napila, maaring naputulan, at maaring balda. Ngayon mga paps, wala na. Kawawa si Aya. Pili tayo ng baboy. Eh, sarado pala mga botika ngayon mga paps kasi Chinese New Year nga, sarado. Wala, sana doon sa isa bukas. Sarado siya. Saka yung bilihan ng baboy, sarado rin. Maaaring sa grocery store na lang bumili tayo ng ating pangsinigang. Sinigang na baboy yung gusto ko mga paps. Kahigop ng sabaw. Wala, sarado to yung bilihan ng gamot. Tingnan natin doon sa isa pa. Sarado din mga paps. Close din. Sarado. Wala tayong mabibilhan na ano. Yung sa gamot. Yung sinasabi ni Paps Don TV. Maraming salamat sa iyo, Paps. Tapos yung investigation mga Paps, after Chinese New Year pa kasi holiday. Malamang sa 30. Yan, Monday. Sa January 30 yung magiging resulta ng investigasyon. Pupunta ako sa police station sa Monday, sa January 30. Doon kami maghaharap ng nakabangga. May mga kunting itatanong daw sa akin. Yan, dito tayo sa grocery store ng mga paps. Ito yung malapit sa aking dorm. Oh, ito yung sinasabi kong Jaguar mga paps. Oh. Ba, mahal naman pala oh, Jaguar. 136. Kala ko 70 lang. Ah, depende siguro sa size. Pinakita ko na maliit. Ito yung isang Jaguar pa. 134. 80 isang piraso. Yun yung nahuli ko nung nakaraan. Tapos yung tilapia, yan, 59 NT. Yan yung presyo ng mga isda. Dito, may puto kasi Chinese New Year. 22 NT isa.
Bili tayo. May labanos na tayo doon mga paps. Yun na lang ilalahok ko. Yung lalahok sana natin sa tilapia na sinigang. Gawin na lang natin baboy. Sinigang na baboy. Ito na. Bibili sana tayo doon sa press kaso sarado. Kaya ito na lang. Ito lang bibili natin mga paps. Tapos egg. Bili din tayong egg. 11. Isang pirasong egg. Ay, itlog na maalat pala yun. Dito kinikilo. Tayong egg. Kuha rin tayo ng saging. Bayaran na natin. Pauwi na ako mga paps. Ito na. Nabili natin. Dito na ako mga paps. Pasok na tayo. Yan, kape muna tayo mga paps. Ito, may kape tayo ditong nilagay yung ito. 3 in 1. Yan. Magpainit na tayo dito ng tubig. Yan. Yung kaldero ng rice cooker to mga paps. Yung pininita natin. Yan. Tapos may binili ako tinapay kanina. Pang breakfast natin. Para makainom na ako ng gamot. Yan. May gamot ako dito ininom. At bali pang 3 days lang tong gamot na to mga paps. Yan. Kapag naubos na to, wala na tayong gamot na mabibilang kasi close yung mga dito, yung mga botika pag ganitong Chinese New Year mga paps. Siguro hanap na lang ako dito ng iba. Siguro meron naman dyan ibang mabibila na botika. Yan. Yan, kape po muna tayo. Yan, hindi pa rin ako nakakaligo kasi gawa nga ng ating ano, nararamdaman. At siguro sa mga susunod, bibili ako ng medyo ano ng helmet. Yung balot na balot na to. Kasi natakot ako sa isa kong helmet. Ano lang yun, yung helmet, yung free lang yun doon sa e-bike. Mumurahin lang yun. At least matibay. Ini-save pa rin tayo ng helmet na yun. Kasi yung helmet na yun, nakita ko yung gasgas, ang lalim ng gasgas. Kung nasira yung putok yung ulo ko mga paps. Tinayon ako ng balahibo nung makita ko helmet na may gasgas parting dito siya. Ukab sana yung ulo ko nun. Sabog yung utak ko sana nun.
Grabe. Ganun pa man, hindi pa natin oras mga paps. Marami pang plano sa atin si Papa God. Yan, kape po tayo. Sobrang dami nang nag-message sa akin, sobrang daming nag-alala, lalo sa comment section. Maraming salamat po sa inyo lahat mga paps. Hindi man po tayo mga magkakilala, at least parang ano ko na dito sa vlog eh, parang yung kapamilya ko na po kayo kasi yung mga buhay-buhay ko, yung sila Mama Ryan, sila Aya, yung family ko is na-meet nyo na. Kayo naman, di ko naman kayo kilala, viewers ko lang po kayo, kaya yun. Salamat po ng marami. Yan, parang pamilya ko na po kayo, kaya kahit doon sa marami nagtatanong, hindi daw naman dapat lahat i-vlog. Para maging updated po kayo sa aking mga ginagawa. Kasi parang, ano, yun na nga, parang family ko na. At paglaki ni Aya, makikita yung mga ginagawa ko dito, yung mga nangyari, yung mga sakripisyo ko para sa kanya, hanggang sa kaapo-apuhan ni Aya. Nakaligo na ako mga paps. At to, medyo presko na. At kanina habang naliligo ako, may mga napansin pa ako sa katawan. At baka mawala nito sa pagtapos ng Chinese New Year, kaya ibibideo natin at sasama natin sa ating vlog bilang sa paghaharap namin. Meron akong ano dito, yan. Gasgas sa aking, yan, yan, parting balikat. Yan. Yan yung tumama sa akin. Sa simento. Yan. Tapos dito, yung pinagbang sa akin, pinagpatakan nung kanya bumper, ayan. Ayan. Dito yung ulo ng kotse. Ayan. Dami ko. Ayan. Tapos ito. Kasi bandang dito yung ano eh. Bandang dito yung kotse na to atin. Tayo yung nasa right side, siya sa may left side. Kaya yung ating ano e-bike, tumalsik tayo papunta doon sa unahan. Ito yung tinamaan sa atin. Yan, buti hindi tayo napilayan. Ito pa, gasgas ako dyan. Yan, gasgas. Tapos, yan. Tapos ito, gasgas din. Yan, gasgas mga paps. Yan, mga gasgas. Tapos yan. Grabe, dami kong tao. Hindi biro ito mga paps. Yan. Yan. Tapos yan. Tapos meron pa rin ako dito mga paps. Yan. Aking. Yan. Gasgas din yan. Grabe talaga. Tapos yan. Aking mga siko. Tapos yan. Aking kamay.
Tapos dito pa sa bandang yan, tapos yan. Mga galos. Grabe talaga. Tapos dito masakit mga paps, parting dyan masakit. Tapos dito masakit din. Tapos yung aking liig dito masakit. At gusto ko lang ipaalam sa inyo mga paps. Ang iniscan lang sa akin o in-x-ray is yung aking kamay. Sabi ko, gusto ko ipa-x-ray o pa-CT scan yung aking buong katawan. Ang sabi ng hospital, nung pangalan ng hospital na yun is Asia University Hospital. Ang sabi nila, kami lang daw x-ray sa akin kasi kaya ko pa daw nang maglakad kaya hindi daw na x-ray aking buong katawan. Na sila pa yung nagalit sa akin mga paps, bakit ko daw pap x-ray aking buong katawan? Ay kaya ko daw na maglakad at tumayo. Kung hindi na daw kayang tumayo at maglakad, saka na lang daw nila ako i-x-ray o i-scan. Kaya yun yung aking pinag-ano ngayon. Aking ikinakatampo doon sa ospital na yan. At hindi ko na ini-video doon kasi pinagbawalan ako i-video doon sa loob ng ospital. Yan. Sa ngayon, magluluto na ako mga paps kasi medyo tanghali na, magutom na. Yan yung sinapit na aking katawan mga paps at ito, nag-iisa-isa tayo kaya tayo rin yung gagawa ng ating mga gawain dito. Mahirap mang kumilos pero kakain natin. Tulad kanina paliligo ko, nahirapan ako pag liligo. Mahirap magkuskus kasi sakit sa braso. Masakit yung liig paglilingon. Yun yung inaano ko sa ospital, pinagtatampo. Ayaw kong pag-x-rayin sa aking buong katawan. Ito lang daw x-ray sa akin. At wala na naging problema sa akin dito. At tingin ko na sa aking katawan, okay naman. Wala tayong dapat ipaglala sa aking katawan kasi ramdam ko wala naman. Kasi medyo masakit lang to kasi bugbog lang siya. Nabugbog lang tayo kaikot-ikot. Ayan mga paps, may bumisita sa atin si Papa Mark, Mark TV. Ayan.
Ayan, pinasyalan si Papa.
At may bit-bit siya oh. Ayan oh, may dala sa atin. Salamat kay Papa Mark. Oh, may prutas. May apple. Ayan.
Pampagaling.
Grabe, na ano naman ako kay ano.
<laughs>
Na, ang tawag sa ito, na-touch naman ako kay Papa Mark. Binisita tayo.
Nagba-vlog lang kasi kami eh. Sabi ko malapit lang.
Nandyan pala sila, nagpi-fishing daw sila.
Napanood ko.
Katapos lang natin maligo at tumatawag pala siya. Ayan.
Pasyalan si Papa.
Na ano kay, na-inlove na ako kay Papa Mark.
<laughs>
<laughs> Ayan. Wala pa tayo naluto mga paps, magluluto pa lang tayo kasi katapos lang natin maligo. Ayan.
Tinignan lang natin kung ano, safe pa si Papa.
Ayan. At ito, nakita niya ating kalagayan dito, tapos yung ating e-bike, nakita niyang wasak.
Wasak. Wasak, wasak.
Wasak no?
Oh, wasak, Paps.
Hindi mapakinabangan ano.
Sana ano, ipagawa ng ano.
Malakas yung bundol nun.
Buti yun lang yung tinama, Paps. No?
Buti ano, buti safe tayo at nabisita pa rin ni Papa Mark.
Malakas pa rin tayo kay ano.
Ayan.
Malakas pa rin kay God.
Oh, malakas pa rin. May mission pa tayo. Ibig sabihin doon, marami pa tayo hulihin tilapia.
Yes.
Ayan, mga paps, si Mr. Mark TV is umuwi na. At binisita tayo. Salamat kay Mr. Mark TV. At kasalukuyan tayo nagluluto dito ng sinigang. Ito yung labanos na kinuha natin nung nakaraang araw mga paps na panlaloksa natin sa tilapia. Kaso hindi na tayo nakapanilapia gawa ng nangyari sa atin. Sa baboy na lang natin lalahok. Yan. Pahinga muna tayo sa tilapia. <laughs> Pahinga muna. Hindi na nahintay ni Mr. Mark TV ate ano, labanos. Ay labanos. Ating <laughs> sinigang. At yung iba natin labanos binigay natin kay Mr. Mark TV. Yun na lang na ibigay natin sa kanya. At maraming salamat sa kanya mga bigay na to. Yan, may banana. May ano pa oh. May mansanas pa. Ang sweet ni Mr. Mark TV. May ano pa, tinapay. Bait naman ni Mr. Mark TV oh. Salamat ng marami sa iyo, Paps. Yan. Lutuin na natin itong ating sinigang para makahigop tayo ng sabaw. Yan, kumukulo na yung ating ano, gagawin sinigang. Lagyan natin yung ating sinigang mix na original sampalok para maging sinigang na. Yan. Okay. Nilagyan ko nito ng patis kanina mga paps. Tapos asin. Tikman natin kung sinigang na talaga. Ayun, okay. Yan, kain na po tayo mga paps. Nakaluto na tayo ng sinigang. Ayan. Pahinga muna tayo sa tilapia. Tapos pahinga muna sa pagpipishing yan. Ito siguro yung way na para pagpahinga na ko ni Papa G mga paps. Sabi siguro ni Papa G, Papa Ryan, pahinga ka muna kasi wala ka nang tigil kakatrabaho, kaka-fishing. Tapos yung mga gawain sa labas ba, yung mga paglabas-labas. Kasi dito sa dorm mga paps, parang ginagawa ko lang tulugan to, trabaho. Pagkatapos ng trabaho, tulog, ligo, tapos pasok na naman sa trabaho, tapos kapag rest day naman, mangingisda naman. Kaya itong dorm dito, parang ginagawa ko lang na ano, tulugan o pahingahan lang. Ayan. Kain na tayo mga paps. Ayan. Pero bago lahat, pray po muna tayo.
Ayan, pray natin na mas mapabilis yung ating recovery. At sa ngayon, medyo okay-okay na. Siguro mga 5 days pa, saktong ano, tapos ng Chinese New Year, makapagtrabaho na tayo. Back to work na. Tapos harapin na natin yung insidente na nangyari sa atin. Wala tayong service. Wala tayong magagamit pagpunta sa trabaho kasi nawasak. At kunting tips mga paps doon sa ano, sa mga katulad kong nagda-drive. Lagi niyo pong dalhin yung inyong ARC, yung inyong health card. Kasi tulad nung nangyari sa akin, hinanapan ako ng ARC. Kung wala akong naipakita, matagal yung process. Tapos yung health card, dapat laging dala-dala. Lalabas man kahit medyo malapit lang dalhin natin. Tapos kung ano, yung sa pera naman, huwag tayo magpapawala ng pera katulad ng ganitong nangyari sa akin yan. Wala tayong malalapitan kundi sarili lang natin. Tulad ko dito, nag-isa-isa. Yan. Yan, kain tayo mga paps. May pangbili-bili ng gamot. Kasi kung wala tayong pera, mahirap. Wala tayong asahan. Tapos yun, dapat may contact tayo lagi ng ano, ng pulis mga paps. Pag nangyari. Kasi ako wala contact ng pulis mga paps, yung matanda doon, yung nakakita siguro sa amin yung tumawag ng pulis or yung driver, hindi ko na alam. Kasi ang dami kong ano eh, nakitang tao nung pagbangon ko, nagsipag usyusuhan na yung mga Taiwanese matatanda. Tapos nung dumating na yung mga pulis, umalis na yung mga ano, nag-usyoso, takot din sila maimbestigahan. Hininga ng statement lang yung ano, yung driver ng kotse. Ako kasi sinugod na agad ako sa ospital mga paps. Huwag tayo magtitiwala sa broker kasi walang ano yan. Minsan hindi tayo ano yan, intindihin. Tulad nung ginawa ko nung ano, tumatawag ako sa broker ko, hindi sinasagot. Nung tinatawagan ko employer ko, saka ako kinontak ng broker ko nung inano yung employer ko nung kinontak ko. Saka ako kinontak ng broker. Saka nangumusta. Habol lang kasi ng mga broker is yung ano, pera sa mga katulad kong employee.
Mahirap umasa sa mga broker. Walang pakialam yan. Kasi ang katwiran ng mga broker, yung mga papers lang ang nilalakad nila. Yung ganitong mga sako-sako na, wala yung pakialam. Ayan, dumalaw sa atin si ano, si Kapingyo Channel. Ayan siya. Isang mabait nating nakasakasama sa pangingisda, dumalaw siya.
Hello, mga kapengyo.
Kanina si Mr. Mark TV ang dumalaw sa atin. Ayan, may dala si Kapingyo na ano, yung nahuli niya, yung bangus, saka yung tuyong ano, tamban ba to, Paps?
Oo, yung tamban.
Tapos ito bangus daw oh. Yun oh.
Yan yung nahuli doon.
Laki naman.
Oo.
Ha?
<laughs> Nilambat namin doon.
To?
Oo.
Saan? Dala?
Oo, dala.
O, tingnan yan.
Nilambat namin.
Oh. Ang laki mga paps. Siguro nasa na ito? 1 kilo. Laki oh.
Siguro.
Oh, 1 kilo yan.
Bihira lang makahuli ng ganyan.
Oo. Kahit sila buddy, sila Ned, nakahuli ng ganyan.
Oo.
Malalaki na yung bangus doon.
Malaki na.
Oh, tapos ito yung ano, yung dala-dala ni Kapingyo. Mga tuyo daw. Yung ano, yung gagawin ko sana ng tuyo, hindi natin nagawan tuyo kasi gano'n yung nangyari sa atin, sinapit.
Kumalat.
Ah, kumalat. Yung sibrim lang na tikman ko, niluto ko prito. Yung mga tawilis, tinapon ko na, pinakain ko na sa pusa. Hindi na kayo pakinabangan kasi malambot na, luray-luray na.
Mm.
At nakita ni Kapingyo yung aking mga pasa dito. Yan, tapos dyan.
Ang laki.
Ayan, yung aking mga sugat. Ayan, dinalaw tayo ni Kapingyo.
Salamat sa Panginoon kasi ano, ligtas pa rin siya mga kapengyo.
Ganun pa rin nangyari ano.
Oo.
Marami pang, ibig sabihin na marami pang huling tilapia kaya ganun.
Oo.
Ah, no? Ayan, mag-ano kami ni Kapingyo muna. Banding-banding ba yung usap-usap?
Oo.
Asa, papainit tayo na magkakape. Ay, ito pala, inumin na pala ito eh, no?
Oo.
Ito na lang pala, huwag tayo magkape, baka di ka makatulog. Ito na lang aming inumin mga paps. Ito na lang.
Ito sa'yo, matamis.
Hindi na ito, nagpapainit tayo ng tubig dyan.
Oo.
Tapos yung dala ni Mr. Mark TV, ito na lang ating ano, tinapay. Yan. Yan aming merienda. Eh, salamat kay Kapingyo, binisita tayo.